Okay, eye bags, tatlong klase kasi. Yung iba, makikita natin pagka medyo may kabataan, tapos makita natin prominent, chances are, muscle po yan. Okay, so, bakit ngayon, di ba like any other muscle in our body, mas ginagamit mo siya, mas nagiging prominent. Magbuhat ka, magiging prominent yung iyong muscles dito sa arms. So, ganun din dito. So, ang muscles mo natin dyan, intended to open the eyes. So, paano mo ngayon mape-prevent? Matulog ka. So, avoid mo lagi siyang nakabukas. If you get a chance na ipikit ang mata, try, let your eyes rest. Okay? In effect, pati yung muscles dyan, nag-rest. So, you avoid that problem. Worst case scenario, kunyari, if your work or if your profession dictates na talagang kulang ka ng sleep, wala kang choice. You can go visit a dermatologist who performs Botox. Kasi Botox yan. Okay, kasi muscle. So, para at least medyo weak ng kaunti, no? But not totally paralyzed kasi baka hindi mo naman ma-open ang eye mo. Next, what else? Yung isa naman po, syempre pag nagkakaedad ka na, nawawala na ng laman. So, wala na talaga tayong magagawa dyan kasi that's part of aging, no?
Mm.
So, now, you visit your dermatologist para at least magbigay ng procedure para makapag-deposit ng collagen.
Sa eye.
Yan. May iba naman po ang laman, fat deposits. So, sa fat deposits, of course, apart from avoiding too much fatty foods, eh, pwede ka pang mag-visit kasi mga machine kaya po yan eh.
Mm.
ERF lang.
May tulong ba yung naglalagay ng pipino or ice?
The pipino, it's, di ba, kasi it's soothing, no? It has the same function with that of the aloe vera, yung sabila, chop nyo lang.
Mm.
Yun po, ang nakatutulungan nila na klase ng eye bags, yung pong, hindi talaga siya eye bags, it's more of dark circle po, nangingitim.
Ah, okey.
Okay, so now, ang maibibigay po ngayon, tutulong po nitong na-mention natin, cucumber, aloe vera, it hydrates.
Oo, oo.
Okay, so na-avoid yung friction dyan masyado pag nagdadali. So you expect nagkakaroon ng lightening effect.
Oh.